Ako si Leon, isang mangingisda. Matagal na kaming naglalayag ni Jack para hanapin ang gumugulo sa aming bayan. Mula pagkabata, itinuro na sa akin ni tatay kung paano mamuhay sa dagat.
Masanay kang lumangoy. Mapanganib ang dagat.
Hindi lang mapanganib, puno rin ng misteryo. Mga patay na isda at sirang bangka ang tumatambad sa amin. Marami ring namatay sa laot na naghahanap pa rin ng hustisya. Gayunpaman, punong-puno pa rin ako ng masasayang alaala kasama si tatay. Pakiramdam ko ay ligtas ako kapag nandyan siya. Isang araw ay sinama niya ako sa laot. Tila nagalit ang dagat ng araw na yon. May dumating na malaking alon at nilamon siya. Magaling lumangoy si tatay, pero hindi na siya lumutang mula noon. Sigurado akong may kumuha sa kanya. Hindi ko alam kung ano, pero hindi ako titigil para mahanap iyon.
May bangka!
Kailan ba matatahimik ang bayan na to?
Natagpuan na namin ang location ng babaeng rider. Kailangan ng backup dito. Code three, code three. May hinahabol akong suspect. Matandang lalaki. Pahingi ng backup.
Kuya? Excuse me po. Saan po dito yung exit?